Ay, walang sakitan. Ay. Ay, kung ako ay sa ulo. Oo, tiyan ko. Ah, ah, Miss Kang, kailan kayo napadaan dito?
Kain tapos dumi.
Ay, teka lang po. Teka, sandali, nachichips na po ako.
Yung arrowroot juice nasa ref. Sa bundok pa yun nakuha nung kaibigan ko. Siya na rin ang nagpiga. Yung ingredients na ang binayaran ko. Sabihin mo, i-shake muna bago inumin, ha?
Ah, okay po, salamat.
Iniwan ko yung wedding invitation sa table. Bigay mo rin sa kanya.
Okay, yung juice saka yung invitation.
Teka nga, buhay pa ba siya?
Opo, kahapon buhay pa siya nung nakita ko.
Ay nako, diyan na naman natulog. Nako! Iparenta ko na rin kaya sa kanya yan. Ay ewan, ang bata pa patapon ng buhay.
Isa lang ang dahilan kung ba't sa doghouse natutulog si Ji Goo. Yung landlord kasi may aso dati na doon nakatira sa doghouse na yon. Di ko sinasabing aso si Ji Goo, ah. Ay, naku. Hoy! Ano ba yung suot mo sa mukha mo, ha?
Hmm, ilang gabi ko nang suot sa pagtulog to. Ang cute, hindi ba? Hmm.
Oo na, alam kong maganda ka. Tara, may dried pollock soup sa baba.
Dumaan ba si Missus Kang?
Mm-mm.
Dried pollock soup, hi!
Sino bang kinakausap mo dyan?
Ewan. Mm, grabe natutunaw sa bibig. Ang sarap. Parang ice cream lang.
Sa dami ng nainom mo kagabi, nakakakain ka pa?
Bakit naman hindi?
Ako, hindi ko kaya.
Alam mo ba, bukas na uli yung bulaluhan. Ano, tara, after work?
Ano ba? Katatapos lang nating uminom kagabi. Ang aga-aga pa, usapang inuman na naman. Ano ba yan? Kahit tubig, amoy soju na.
Beef tripe stew, pero may soju. Gusto mo?
Ano ba?
<laughs> Jusera, ang sarap kaya!
Kaya nagsistretch si Ji Goo ng ganito.
Ah, sarap sa likod.
Sinabi sa kanya ni Ji Yeon na magandang ginagawa ang downward dog position sa umaga. Pero hindi ko sinasabing aso si Ji Goo, ha? Para sa hangover, kumakain si Ji Goo ng dalawang hilaw na itlog at vinegar water na may rasyong five is to one. At kung hindi naman siya lalabas para uminom, nagkukulong lang siya sa loob ng bahay.
Alam mo bang bumagsak na naman?
Oo, yung balakubak mo.
At hindi lang yung viewership rating natin, ha. Pati advertisers iniiwan tayo.
Pag may magandang nangyayari, sa director na pupunta ang credit. Pag masama, kasalanan ng writer.
Ang dami-dami nating writers eh, ha?
Yung edad ng mga viewer natin tumaas, kaya mga older guests dapat ang kunin natin.
Di bali na. Pababain na lang natin yung cost per episode. Una, yung operation cost.
Ano kayang nangyari sa mata ng tukmol na to?
Gim. Bap.
Ha? Kimbap? Teka, ano? Tinutukoy mo ba yung mga kimbap sa shoots natin?
Mismo! Buti nakuha mo!
Kung maibabalik ko lang sanang oras ng isang buwan.
Zoe! Dito, dali!
Ah, hello po!
Alam mo ba, dahil pinasok kita sa team namin, puring-puri nila ako.
Bahala ka na sa amin, Miss Anne. Wala na ako narinig sa lahat kundi sobrang husay mo.
Bigyan kita ng maraming vouchers, ha?
Kung puro magagandang sinasabi nila, malamang sa malamang may problema.
Ah, nga pala. <laughs> Producer nito si Kang Bukbo.
Ay, pero don't worry kasi di mo siya makakatrabaho ng matagal.
Uh, anong klase po ba siyang katrabaho?
<laughs>
You know, ang mga gaya niya, ang personality very unique.
Ibig sabihin parang tae lang ang style niya.
At saka, hindi siya nagpapakulong sa mga idea. <laughs>
Ibig sabihin ginagawa niya lang ang gusto niya.
At saka, napaka-laid back niyang tao. Walang kaarte-arte sa katawan.
Ibig sabihin hindi siya naliligo.
Yun ang totoo. Pero kapag may idea na pumapasok sa isip niya, ay nako, napaka-passionate niya.
Sira ulo siya.
Anyway, nandito lang ako para tulungan ka.
Gusto niyang maging in charge ako dun sa baliw na direktor.
Salamat ha. Mas nakakahinga ako ng maluwag dahil kasama na kita.
Ibig sabihin ako ang gagawa ng lahat pero buo pa rin ang bayad sa kanya.
Palagay ko ha, magkakasundo sila ni Direk, ano? <laughs>
Ay, oo, sinabi mo.
Ibig sabihin wala siyang nakakasundo sa projects na ginawa niya.
Tama lahat ng predictions ko ah. Hindi option ang pag-cutback sa kimbap. Unless sa staff tayo magbabawas. Sa totoo lang tayo.
Ay, may sinabi ba akong magka-cutback tayo sa gimbap? Huh? Isa pa, wala naman ditong dalawang kinakain. Meron ba? O wala?
Wala, Direk. Tig-iisa lang po.
Eh, ikaw?
Di po ako kumakain ng gimbap.
Oh, ayun oh. Ang sa akin lang.
Ingatan mong salita mo, buwisit ka.
Doon tayo sa vegetable gimbap na lang. Kung maiksi ang kumot, matutong mamaluktot. Nung nagsisimula ako, wala kaming gimbap sa shoot. Minsan nga kahit tubig, wala rin kami. Sobrang hectic natin sa mga araw ng shoot, kaya hindi rin tayo makakakain ng maayos ng gimbap. Ang point ko, ang point ko dito, kailangan ba talaga na merong tuna gimbap? Sa totoo lang.
Malamang aso ka nung past life mo. Benching ko lang naman ang diferensya, Direk.
Ayun na nga eh. Isipin mo, ilan ba tayo rito? Bilangin mo, writers, directors, cameraman, ha? I-multiply mo yun. twenty-five sa one hundred. Magkano?
Wag na lang mag-team dinners. Mas okay kung ganun.
Team dealers na lang after ng shoot. Ipagkakait mo pa sa kanila, ang kuripot mo naman. Alam mo, ganito. Alisin mo na lang kasi yung tuna sa gimbap. Yun na lang. Mahirap ba yun? Tuna lang yung tatanggalin. Para sa kapakanan ng lahat.
Ah, sige. Discuss ko sa head writer.
Ay, naku, hindi ka na bata, no? Ba't kailangan mo pa siyang kausapin? Ang dami niyang program sa dapat unahin, di ba? Kaya nga may second in command para mag-asikaso niyan kung ilalapit mo rin sa kanya, para ano pa nag-meeting tayo?
Tingin mo, nagpakahirap ako sa double major kong Korean literature at mass communication para lang makipagdiskusyon tungkol sa kimbap? Veggie kimbap tayo.
Yan, tama yan. Okay na pala eh.
Hello, ladies!
Hello po.
Buti nakarating kayo.
Miss Han, ginagawa naman namin lahat ng sinasabi mo pero ba't di pa rin nawawala to?
Di ako sure.
Anong hindi sure?
Baka malakas ka kasing kumain. Pero Miss Han, hindi ba nakakapayat ang yoga? Nakakapayat din naman. Pero nag-Bangkok pills kasi ako. <laughs> Okay, start na tayo ngayon. Maupo na kayo sa gitna ng mats nyo. Ngayon, pikit ang mga mata nyo. Let's take this time para maramdaman nyo kung nasaan kayo. Inhale, exhale.
Lahat ba kayo J O? Mga engot na nagtutupi ng papel? Engot na gumagawa ng kaengotan? Napakalaki niyan loser. Walang kwenta talaga. Oy loser, ba't pinanganak ka pa sa Earth? Eh yung ano ko, pwede mo rin bang i-fold? Wala ka sigurong jowa. Baka kahit makipag-holding hands hindi mo pa na-experience. Takot ka ba? Kung hindi, halika rito. Sa bahay ko, eighteen two, Chungcheongdong, Dalmigu, Incheon.
Ano, may inumin na ba ang lahat? Ha? Okay, game. Uminom tayo para makapag-recharge. Para mapataas pa natin ang ratings natin, ha? Okay, team?
Yes, Direk.
Fighting! Okay. Okay.
Ugok talaga to. Tinipid kami sa kimbap kasi ang gusto pala inuman agad sa ganitong klaseng lugar. Tapos...
Mukhang masarap yan, Miss Anna.
Ah, oo, Direk. Plano ko nga nabigyan din kayo eh.
Huwag sana ako magaya sa buwisit na to.
Kampi ka ba kay Direk?
Asar talaga ako dun sa tinipid na kimbap.
Tingin mo may nangyari talaga sa kanila ni Director Kang?
Nagkasama sila sa inuman, di ba? Hindi na rin malabo.
Naku, wag naman sana. Nakakasuka.
Walang nangyaring ganon.
Ano ka mo?
Hindi kami nag-sex.
Miss Ann, lasing ka na ba? <laughs>
Naku po! Naku, Miss Ann, ano ba? Pasensya na. Linisin ko na lang po. Pasensya na po talaga.
Ah, wag na. Ayos lang ako. Pag nag-leave ako sa G C, mas magkakailangan tayo. Kaya i-delete nyo na lang yung messages. Wala pa namang five minutes eh.
Sorry po, Miss Ann.
Sorry, po, Miss Ann.
Ano ba yun? Ano ba nangyari? Anong G C yan? May lakad ba kayo? Pang-outing ba to?
Pwede manahimik ka na lang!
Ako bang kausap mo? Ha? Meron ba akong masamang nasabi?
Yung group chat ng writers ang pinag-uusapan nila.
Ano namang malay ko dun? Kayo ba may mga G C-ng di ako kasali?
Sorry guys. Mauna na ako sa inyong umalis.
Ay, naku, Miss Ann!
Teka, saan ka naman pupunta? May meeting pa sana tayo mamaya eh.
Director Kang, ang meetings dapat sa office lang. Bakit nagmi-meeting sa inuman?
Para mailagay sa operation cost ang team dinners. Para ka namang amateur dyan.
Ah. Okay lang. Nung bata-bata ako, chinichismis ko rin naman ang seniors ko. Sinasabi ko talaga kung anong nasa isip ko. Minsan dinadaan ko na lang sa biro. Kaya okay lang. Buti pa uminom na lang ako tapos... Hello, busy ba kayo? Inom tayo mamaya, free kayo? Ah, tambak trabaho. Ah, hindi, ayos lang. Sa susunod na lang siguro. Ah, okay.
Miss Ann, sorry na talaga. Nasabi lang naman namin yun kanina sa asar namin.
Subukan niyong i-detach ang sarili niyo sa madalas niyong ginagawa at mag-reflect muna ngayong araw na to. Hanggang dito na lang muna ang klase natin. Namaste.
Namaste.
Good job, everyone!
Salamat po.
Thank you.
Miss Han! Miss Han, teka!
Yes?
Bakit naman ang dami mga lalaki dito sa klase mo ngayon?
Oo nga, nakakailang tuloy. Hindi ko magawa yung mga post ng maayos. Ang dami kasi mga lalaki, Miss Han. Oh, problema ba yun? Pwedeng co-ed na exercise ang yoga. May couples yoga nga eh.
Ang tanong ko lang, bakit naman biglang ang daming lalaki uma-attend ng klase mo?
Kasi naman, marami kasi akong lalaking fans. Yung swim coach ng Cultural Center, fan kayo, diba?
Naku, Miss Han naman. Malaki ang pinagkaiba ng yoga sa swimming.
Oo, magkaiba yun. Paano nagkaiba? Diba, lalaki at babae nasa isang kwarto. Bumubuka ka, nag-i-split kung ano-anong posisyon, di komportable. Nakakailang yun. Eh, iniisip ko palang hiyang-hiya na ako. Nako! Eh, di ba pag swimming, halos nakahubad nga tayo? <laughs> Kahit ano pang gawin natin sa klase, kung kasama niyong lalaki, may tension, kaya mas masaya. Baka nga bumilis pang pagpayat niyo. <laughs> Namaste!
Oh, grabe, parang baliw na siya.
Pero ba't parang may point siya? Nakakatawa sila.
Bukas na ba yung bulaluhan? Tara, Soju!
Nasa Incheon ako. Balik agad ako.
Sa Incheon?
Sino kayo?
Ikaw ah. Tigilan mo na nga.
Tindera kayo ng yogurt?
Ako yung nag-origami.
Ah, kayo yung engot na yun. Grabe, nagpakita ka talaga ah. Ibang level ang pagka-loser mo.
Hoy, tigil mo yan.
Bakit?
Sabi nang tumigil ka na, last warning mo na yan.
Bakit?
Hindi mo dapat yung ginagawa.
Bakit?
Dahil masamang ugali yan.
Bakit?
Cheers!
Mm. Sarap.
Sarap.
Oh. Mm.
Sarap.
Mm. Yung sabaw panalo.
Sarap, no? Ay, ang lambot talaga. Tas feeling ko yung tuhod ko tumibay na agad.
Mababaliw ka ba kapag hindi ka nakapag-share ng feelings habang kumakain ka?
Mas nice mag-share. Com era na kaya. <laughs> Talino ko ba pakinggan?
Oh, hindi rin, no?
Dapat makipag-communicate ka na sa nanay mo. Laki ng tinanda ng tao.
Kasinungalingan.
Mm, kakapabotox pa lang. Ang nanay ni Jigu, tinuring na rin kaming anak ni Jiyeon para makibalita sa anak niyang tinalikuran sila noon. Kami ang kinokontak niya para makumusta ang anak niyang si Jigu. Ay nga pala.
Eto, pinabibigay ng mama mo.
Ano naman yan?
Invitation sa kasal ng uncle mo.
Pas, alam mong hindi ako maate ng kasal.
Oo nga, pero pumunta ka na.
Basta ayoko.
Ewan, basta pinapupunta ka niya, nautusan lang ako. Oy kuya, isang bote na soju pa nga.
Okay, ma'am.
Paano magpapakasal ang uncle mo? Eh, di ba kasal na siya sa auntie mo?
Minsan parang ang henyo-henyo niya. Oo nga, tama siya.
Ah, balita ko nagka-affair siya sa isang escort. Baka siya na yun.
Eto na po, ma'am.
Thank you, kuya.
Eh bakit? Bakit pinapatan ka ng mama mo doon? Suportado pa rin nila siya?
Siyempre, pamilya pa rin siya.
Kaecho, saan naman yung dahilang yan?
O bakit? Magiging bagong auntie na niya yung escort, di ba?
Paano niya magiging auntie yon? Yung kapatid ng papa niyang auntie niya.
Eh di step aunt, bakit hindi?
Ay girl, walang sense. Lasing na yata ako eh. Sabay-sabay tayong uminom, boy.
Hmm.
Antay lang.
Yung si Papa, mas close pa kay Uncle kaysa kapatid niya. Baka siya pang nag-introduce kay Uncle dun sa escort.
Eh teka, di ba ang papa mo, reverend siya?
Napadpad yun sa church ni Papa. Nagsisisi na. Si Uncle naghugas ng paa niya.
Naku, nagka-inlaban sa hugasan ng paa ang melontic.
Baka naman romantic.
Akala ko wala ka uh. ng kontak sa pamilya mo. Paano mo nalaman ang tungkol dyan?
Kasi may messenger pigeon sa bahay.
Kalaguyo ni Uncle yung babaeng pumunta sa church para maghugas ng kasalanan. Mukhang malapit na silang pakasal. Naka-blue belt na ako sa taekwondo. Lumipat na yung kapitbahay.
Naubusan na tayo. Order pa o lipat na tayo sa iba?
Excuse me, kuya. Pwede punta ka muna rito?
Patay ka sa akin kung magmamakaawa kang bigyan ng kung anong on the house, ha?
Hindi naman nagmamakaawa yan. Nagpapakatotoo lang.
<laughs> Ano yon?
Tingnan mo to, kuya. Kuko sa paa to, di ba?
Kuko sa paa? Ako, hindi ako sigurado kung ano yan.
Kuya, kuko sa paa!
Kakadiri, girl.
Hindi kaya sa'yo to? Patingin nga ng paa mo, kuya. Sige na! Oo, di ba? Tama ako, parang kakagupit lang!
Grabe, henyo talaga siya.
<laughs> Nako, mga miss, pasensya na talaga. Ang totoo kasi niyan, doon ako sa sulok na yung nagupit ng kuko, pero mukhang nilipad papunta rito sa inyo. <laughs> Tapos ikaw, parang si Sherlock Holmes ka pala.
Grabe, yung kuko niyo nakakalipad. Siguro dahil yan sa soup niyo. Parang pang twenty-year-old lang ang powerful, kuya!
Maraming salamat, iha.
Girl, nakakasuka na.
Itapon mo o ibigay mo sa kanya.
Ah, eto na, kuya. Ang powerful mong kuko sa paa.
Ay nako, nakakahiya sa inyo mga iha. Kaya on the house na yung mga bulalo nyo.
Wag, babayaran namin yan, kuya. Kabubukas lang ng store niyo.
Agree ako doon. Pero pwede namang drinks na lang yung libre eh.
Nako, eh mura lang naman yung order nyong drinks.
Magmula po ngayon.
Magmula po ngayon.
Meron pa kayong gusto na orderin pagkain, ha?
Kahit radish kimchi na lang.
Mm, mm, ah!
Cheers!
Inuman na!
Uy, teka, ano ba yan?
Oy, bottoms up, bottoms up!
Bottoms up!
Cheers!
Para kay Gion to! Woo!
Cheers!
Cheers!
Hmm.
Labing-anim, labing-pito, labing-walo, labing-siyam. Nakaubos kayong tatlo ng labing siyam na bote?
Nung gabing yon, pinagpalit ni Manong yung kuko niya sa hindi bababa sa labing siyam na bote ng alak.
Last na bote na namin to.
At may dagdag pang isa.
<laughs> Grabe, baliw ka talaga.
Sandali nga, hindi man lang ba tayo kakain?
Ah?
Ay, tama! Parang gusto ko ng maanghang.
Ako seafood.
Ako naman gusto ko fried.
Ang saya kasi may lugar na meron lahat yun. <laughs>
Tada! Woo, woo, woo! <laughs>
Hoy, hoy, guys, dali, tignan niyo to. Tignan niyo nga.
Mm.
Octopus dapat, pero dalawa ang legs. Nakakatawa, di ba?
Ay, oo nga! Paano nangyari yan?
Octopus, dalawa ang legs. Di ba dapat legs niya walo? Tapos yung legs niya ba braso at yung braso legs?
Nakakatawa yun.
Yun na nga, di ba?
Ay, nako. Kapag lasing ka, yung mga pinakamababaw na bagay nakakatawa. At yung mga bagay na big deal. Ay, girls! Kanina, pinagchichismisan ako ng mga junior writer. Aba, nagme-message sila tungkol sa akin tapos nahuli ko.
Talaga?
Oo!
Friends, makinig kayo. Kanina, may buwisit na paslit na nang bully sa akin, ha?
Oh, di nga.
Sabi niya, loser daw akong hindi pa nakaranas mag-holding hands. Ha?
Talaga?
Totoo naman. <laughs>
Buwisit! Wala pala tong silbi!
Hindi naman sa wala eh. Choice mo kasi yun. Dapat sinabi mo sa kanya.
Wala lang yan. Kalimutan na sila. Inom na lang tayo.
Wala lang.
Wala lang, kaya cheers!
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 Totoo. Yung mga bagay na big deal, parang biglang nawawala ng saysay. Yun ang dahilan kung bakit kami umiinom. Mm, ikaw, Gion, ano nang ganap sa'yo?
Hmm, hindi ko na maalala. Wala kasi akong utak.
Sabi na eh, friends nga tayo!
<laughs> Pababa tayo ng tama.
Gusto niyo pork stew?
Call! Good yun!
Okay, sige, tara!
Okay ako doon.
Tara!
Ano? Doon ba tayo pupunta?
Ewan! Antayin niyo ako! Ako malilibre!
Ang talo manlilibre ng drinks!
Antayin niyo ako! Uy, girl! Ikaw na dyan!
Ah. <laughs> Kung itatanong mo sa mga taong obsessed sa hiking kung bakit nila ginagawa yon, ang isasagot lang nila, kasi may bundok. Siguro kung may magtatanong sa amin kung ba't tumatakbo kami kapag lasing kami. Tara! Kasi ang alak parating nandyan.
Mahuli tayo ah!
Uy!
Uy!
Sandali!
Ay! Mm! Mag-usap nga kayo. Isipin ng iba, magkakaaway kayo.
Galit-galit muna, kumakain pa kami.
Ay, mga to talaga.
One, two!
Three, four!
One, two!
Ganyan!
Aray, ano ba yan?
Shake, shake, shake!
Shake, shake, shake! Cheers!
Daliri mo, nakataas!
Okay, cheers!
Oh, oh, I'm sorry.
Oh, oh, ha? Ha?
Isang bote pa! Shake, shake, shake!
Shake, shake, shake!
Cheers! Cheers! <laughs> To health!
To health!
To help!
O, kanin na.
Ate, kanin nga po!
Ate, penging maraming sili ah!
Tsaka dried seaweed po!
Tsaka flying fish roll!
Tsaka isang soju pa!
Tsaka isang soju pa!
Woo!
Woo!
Mm. Mm.
Mm.
Cheers!
Cheers!
O sige, ito ang totoong dahilan kung bakit kami umiinom. Kasi masarap. Grabe, lasing na ako.
Hmm? Minky, bakit? Anong meron?
Ay, buisit. Ay, buisit na asong yan.
Ala, naku. Ah. Oy, Jiun. Gising na, di ba may klase ka ngayong umaga?
Hindi ko alam, huwag ka maingay.
Pa- paano napunta sa mukha mo to? Paano mo yun nahubad?
Sandali. Di ba ikaw yung yoga instructor ko?
Namaste. Okay, dahan-dahan kayong mag-exhale habang inaabot niyo ang paa. Huwag kalimutang huminga. Hindi mahalaga kung gaano kababa ang pag-bend nyo. Basta piliting idikit ang tiyan sa hita. At yung tuhod dapat naka-flat lang. Breathing exercises na tayo. Inhale. Exhale. Inhale ulit.
Parang amoy alak, di ba?
Exhale. Yan na nga ba. Kaya hindi dapat nag-yoga kasama mga lalaki. Inhale ulit tayo. Exhale.
Saan si Miss Ann?
Parating na raw po, Direk.
Ay nako, malamang uminom kagabi yun.
Ay! Ay, sorry, late ako. Pasensya na.
Morning.
Ah. Ah.
Parang ikaw na rin naman ang head writer eh. Kaya pwede kang malate.
Kimbap! Tuna kimbap! Yun ang... Yun ang order natin. Meron akong nahanap na mas mura.
Mahuli manlilibre ng drinks!
Antayin niyo ako!
Yeah, and I still feel the same way. 아직도 너만 있으면 해맑게 웃는 난 그대로인데 생각하니 그래 참 많이 변했어. 널 보고 있으니 하나 둘 생각나. That we was forever, yeah. And I still feel the same way. 아직도 너만 있으면 해맑게 웃는 난 그대로인데.